So yun, nakahanap na ako agad ng Velib. Nag-open lang ako ng maps papunta dun sa may... Ganda pala na ito. Bourse de Commerce. Dun sa may underground nga, no? Doon kayo dadaan yan. So sana sakto yung battery ng camera. Sana umabot. Ayun na, go na. Let's go. C'est parti. On y va.
Turn left onto Rue Berger.
Ang ingay mo. Naka-full pala. Let's go. Ay, liliko pala tayo dapat dun. Kasi pag-grab dito na lang. Tamang lakbay na naman si GJ. Kasi gusto ko yung mailibot. Siyempre content din to eh. Maraming silop dito eh, kaya ayoko muna ng ano. Mahirap na. Yan, nakagaw na. Bawal tayo magpasaway pag ganito nagbi-video-video tayo. Ayun na yung sen. Kita ko na yung sen. Bossy. Ayos lang ba kayo dyan? Pakibilis ate, ano ba? Ayun. Ayun, hipak.
Yeah, boy.
Eto na! Liliko na tayo rito. Oh, di ba? Yan ang ganda. Napakaganda. Tambay tayo saglit. So, ayan, pag dinire-diretso ko to, papuntang Tour Eiffel. Sa kabila naman, yung papuntang Notre Dame, papuntang Nasyon. Napakaganda ng tanawin talaga. Tara na. Let's go.
お前はもう死んでいる。何？
あらあら。
Oh my God!
Stop it. Get some help.
Nice. Wow! Para sila nasa beach. Pauso ng Paris ngayon. Pati doon sa La Villette may mga ganyan. Ayun yung Tour Eiffel. Kita nyo ba? Eiffel Tower. So, ito na yung tawag dito, underground. Oh, di ba? Makalat lang siya. Pero dadaanan, medyo mapanghi.
Okay!
Ayun ang amoy dito. May pagkapanghi ng konti.
It stinks so bad!
Tamang 24, 25 lang tayo. Hindi ko nagagalawin yung camera, ganyan na lang, POV na lang. Hindi natin pwedeng iisa-isahin yan, napakarami yan. Pero napakaganda. Na-appreciate ko siya. Yung bike lang hindi kasi kumakabyos yung cambio. Hindi talaga makapagpamabilis.
You do, you.
Napakaangas dito, no? Hinayaan nilang mag-graffiti yung mga tao. Buong tunnel pa. Ang lupit. Ano kaya history na itong tunnel na to? Banking, banking lang. Wala tayong kasunod. May pupo ng kabayo. Mga pulis na nakakabayo. Paglabas natin dito, ano na to? Concorde. Tatlo, apat na beses na ata akong dumaan dito. Yung mga turista yan, mga yan malamang. Pag naka-lime, turista yan. O, di ba? Ang ganda. Wow! Ah, dito, tawid tayo rito. May tatawid na ano, nakabike ko, nakabelib. Hindi pa natin na-try dumaan dito eh. Pwede kaya bike dyan? Try natin. Lakarin na lang natin. Samahan natin itong naka-belib din. Para pag nasita, dalawa kami. Tamang tulak lang tayo ng bisikleta para hindi tayo masita. Tatawirin natin ngayon yan.
Ngayon lang ako nakadaan dito, pero may mga nadaanan na rin naman ako mga tulay dito na ano. Pero itong tulay na to hindi pa talaga. So ayan o. Kita mo, ito yung Tour Eiffel. Mga bangka, mga bateau mouche. Napakaganda. Napakaganda ng lugar dito. So kung maboboring ka, problema mo na yun. Daming paraan para hindi maboring, para hindi mabagot. Kailangan mo lang talagang swerte yan magkatrabaho. Siyempre, kailangan ma-budget mo na maayos. Kung hindi ka marunong mag-budget, wala talaga. Kahit gaano pa karami yung pera mo. So yun. Ito muna kayo. Mahirap na masita. Pakabait lang tayo konti.
Okay.
Thomas Jefferson pala ito eh.